Natatandaan nyo ba guys, yung kuting na pinulot ko sa kalye, pinangalanan ko siyang Cotton. Siya yung unang sumalubong sa akin kagabi dito sa hagdan. Siguro nagugutom. Di umakyat ako. Tapos nagpalit ako ng damit. May narinig akong ngumingiyaw sa baba ng hagdan. Sinilip ko, binuksan ko ilaw. May kuting puti. Sabi ko, nagulat ako ah. Bakit dalawa yung kuting? Ang ampon ko kasi, si Cotton. Tas kamukhang kamukha rin ni Cotton pero mas maliit lang ng konti yung kuting nandun sa hagdan namin sa baba. De, binaba ko siya. Tapos, sabi ko, ba't ganito? May panibago na naman akong aampunin pero pinagtataka ko, paano nakapasok dito sa loob ng bahay namin? <laughs> Eh, sarado yan eh. Tapos, uh, may, may screen din. Taka talaga ako. Papakita ko sa, sa inyo. Ito siya. Ito, ito. Pinangalanan ko tong si Bulak. Ayan. Bulak. Bulak. Actually, pinaliguan ko na to kagabi. Kasama ni Cotton. Pinaliguan ko silang pareho. Ando si Cotton. Ayan, si Cotton. Ito si Cotton. Ito si Bulak. Diyos ko. Nagulat ako, bakit naging dalawa yung kuting? Isa lang naman ang inampun ko sa kalye. Nadagdagan na naman ako. Talagang, hindi ko talaga alam paano nagkaroon ng panibagong kuting dito sa loob ng bahay namin. Hello! Hello, bebe! Ito naman si Snow. Ito yung pinakamalaking pusa na inaalagaan ko. Snow! May pangalan pa siya. Asan ni Snow? Pakita mo yung pangalan mo para kilala ka nila. Ito, ito, ito. Ayan, Snow siya, diba? Si Cloud may ganyan, kaya lang tinatanggal niya. Nasaan si Cloud? Ayan, si Cloud. Hello, baby. Asan yung name tag mo, Cloud? Tinanggal mo na naman. Hello. Ito si Cotton, ang ampun ko sa kalye. Cotton. Asan yung isang, ito. Ito naman yung isang bagong bubwit. <laughs> Si Bulak. Oy, Bulak! Paano kang nakarating dito sa bahay namin? Sino nagpapasok sa'yo, ha? Tapos yan. Katatapos lang nilang kumain. Pinakain ko sila. Ito yung sa dalawang malaki. Ito sa dalawang maliit. Binavitamins ko pa yan. Ayan, tubig nila. Kain ka na, Cloud. Apat yung mga alaga ko. Kain na, Cloud. Itong si Snow ang pinakamalambing sa akin. Sa lahat kong alaga, si Snow. Snow! Snow, kamusta ka na, Snow?
Ayan silang lahat ng mga alaga ko. <laughs> Apat na sila ngayon. Apat na ang aking mga inaalagaan. Baby! Kumain ka na, baby. Lilinisin ko na yung mga kalat nyo. Bye, guys.